Hello again everyone, welcome back to my YouTube channel. Ito ngayon, interview natin si Sneto.
Hi guys, what's up guys?
Dito kami sa ibaba ng lobby ng hotel namin sa Nagoya, Japan. So ito nga guys, no. Di natuloy yung laban namin, na postpone to February. So ayun, ito, muli kaming <laughs> kumain tsaka ano lang, nagbakasyon na lang kami dito guys. So of course, ito si Snit Ray Domingo. Snit Ray Domingo, shout out muna sa
Shout out guys. Shout out to my YouTube channel guys.
Ano YouTube channel mo? Ano YouTube channel?
Isnit Domingo guys. Ang nga ni guys, ipit man ning diri pita guys kay <laughs> murag na cancel jud mong duwa pero okay ra test. Padayon gyud mi, padayon.
Oh.
Padayon gyud mi. Pero si Miluya mi bay.
<laughs> Murag Buanga oy.
Ang ani eh.
<laughs> Kuan unsa may untay makasulti nimo message sa imong kontrata?
Guys, sa mga sumusubaybay sa laban namin ni KJ guys, pasensya na kayo guys.
Sumusubaybay.
Alam kong excited kayo na magkita kami ulit sa babaw ng ring pero
Pila kay ay, ilang ano ilang
sad to say guys, almost 11 months ako hindi nakalaban ulit.
Talaga 11 months siyang hindi nakalaban. Tapos ako naman, mga 9 months ako hindi nakalaban since I fought Edward Heno last February. So, kaya kami, nagsabay kami ngayon sa laban kasi kami lang sa Zip, Team Zip ang yung hindi nakalaban ng, ay yung matagal kami hindi nakalaban. So kami yung nagsabayan ngayon sa Japan pa. So, kaso cancel eh.
Sabay din kami na-cancel guys.
<laughs> Ilang beses ba yung Three times, no?
Three times, three times, guys. Three times na-cancel yung laban namin.
Three times na na-cancel yung laban na ano mo yung status mo is nito?
Ito, kape-kape lang guys kasi <laughs> tapos na eh. Tapos na. Babalik ulit na, training ulit. Tapos antay ulit ng bagong schedule.
Ay, possible na schedule meron ba?
Baka December guys. Baka mag-activity fight ako.
Wag na muna <laughs> mag-assume, baka masasaktan ka lang.
Oh, wag na, wag na
Kumusta yung stay mo dito? Stay mo dito. Maganda yung hotel
Maganda, maganda, maganda dito guys. Pero hindi masyado dito. Unlike sa Tokyo guys. Sa Tokyo, masaya doon. Pero dito medyo maliit lang yung tao.
Kinatok ka ba ni Manila?
<laughs> Sa Manila, shout out. Sino ba yung Manila na yun?
Kuya Vic, Kuya Vic, shout out. Shout out.
Shout out guys. Kuya Vic. Tara na, let's go na.
Baba na kayo dito. Anyway, wala na kaming laban. So, time for us to enjoy.
Enjoy, enjoy na lang guys.
Huwag kaming mag-ano, hindi na namin isipin kasi
Refresh naman yung mind namin guys. Kasi again guys, sorry sa lahat ng mga kuan guys, mga sumusubaybay sa amin guys.
Refresh naman.
Pasensya na.
Opo, sorry po sa lahat ng mga ano, pasensya po sa lahat ng mga na, ano, hindi naman namin kasalanan na hindi natuloy yung laban.
Sorry po sa lahat. Kasi
So medyo may ano lang yung so promotion nila, conflict.
may
So but we're still ano, still looking forward for the next fight.
For the next fight.
And
For now, move on muna guys, kain muna.
Kain. <laughs> Masarap pa yung mga kinakain mo dito.
Masarap, masarap mga pagkain na dito guys. Lalo lalo na yung mga ice cream nila dito.
Matik, uy, bro, kurot mi lang naubos mo. Oh, yan oh, nagbibindo-bindo machine siya eh. Yung ano, yan oh. Yan, Yan.
Yan, coffee, guys.
Parang tumaba ka na ulit, Isnit ba?
Oh, siyempre kasi nakakain na eh.
Matik.
No to stress na tayo, guys, kasi sarap na ng kain, sarap pa ng tulog.
Matik eh. Ayan to yung hotel namin, guys. I-tour namin kayo dito sa hotel namin.
Ah, up.